Isipin natin ang isang mundo kung saan kahit saan may mga robot, hindi lang sa mga pabrika kundi pati sa mga bahay, eskwelahan at ospital natin. Hindi na ito kathang-isip lang. Gumagawa na ang mga kumpanya ng mga robot na kamukha at kumikilos na parang tao. Ang mga humanoid robot na ito ay dinisenyo para makatrabaho natin at makipag-ugnayan pa sa atin sa mga komplikadong paraan. Parang ang dami kung 100,000 humanoid robot ang kasama natin, at ito ay isang malaking hakbang patungo sa hinaharap kung saan pangkaraniwan na nating makikita ang mga robot. Maraming katanungan at agam-agam na dala ang bagong teknolohiyang ito. Paano babaguhin ng mga robot na ito ang ating buhay? Magiging kaibigan ba natin sila o karibal? Mahalagang itanong natin ito habang papasok tayo sa bagong panahon ng mga makina. Mahalagang tandaan na ang mga robot ay mga kagamitan lamang. Maaari silang gamitin sa mabuti o masama, depende sa kung paano natin pipiliing gamitin sila. Isa sa mga pinakamalaking pangamba tungkol sa mga humanoid robot ay ang kaligtasan. Malalakas ang mga robot at mabilis kumilos. Paano kung mag-malfunction ang isang robot at may masaktan? Paano kung may mag-hack sa isang robot at kontrolin ito ng malayuan? Ito ay mga makatuwirang pag-aalala na kailangang masagot bago natin hayaang mamuhay at magtrabaho ang mga robot kasama natin. May mga ethical na konsiderasyon din. Dapat ba nating ibigay sa mga robot ang mga trabahong kaya namang gawin ng mga tao kahit na ito ay humantong sa kawalan ng trabaho? Paano natin masisiguro na ang mga robot ay tratuhin ng may etika at hindi aabusuhin? Ang mga tanong na ito ay nangangailangan ng maingat na pag-iisip at talakayan. Kailangan nating magtakda ng mga malinaw na patakaran at gabay para sa kung paano dapat idisenyo, buuin at gamitin ang mga robot. Sa kabila ng mga potensyal na panganib, nag-aalok din ang mga humanoid robot ng mga kamangha-manghang posibilidad. Isipin ang isang robot na makatulong sa mga gawaing bahay tulad ng pagluluto, paglilinis, o paglalaba. Maaring tumulong ang mga robot sa mga matatanda o may kapansanan na nagbibigay ng kasama at tulong sa mga pang-araw-araw na gawain. Sa mga ospital, maaring tumulong ang mga robot sa mga doktor na magsagawa ng mga operasyon ng may higit na katumpakan. Maari rin silang maghatid ng gamot o mag-monitor ng mga pasyente na magbibigay ng mas maraming oras sa mga nurse at doktor para tumuon sa mas mahahalagang gawain. Napakalawak ng mga potensyal na benepisyo ng mga humanoid robot. Maari nilang gawing mas madali, mas ligtas, at mas kasisya ang ating buhay.
Hindi pa tiyak ang hinaharap ng mga humanoid robot, ngunit may potensyal silang baguhin ang ating mundo sa malalaking paraan. Habang sumusulong tayo, kailangan nating maging maingat at maalalahanin kung paano natin bubuo at isasama ang mga makinang ito sa ating buhay. Mahalaga ang mga bukas at tapat na talakayan tungkol sa etika at kaligtasan ng mga humanoid robot. Kailangan nating tiyakin na ang mga pag-unlad na ito sa teknolohiya ay makikinabang sa sangkatauhan sa kabuuan. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, makakalikha tayo ng isang hinaharap kung saan magkakasamang nabubuhay at nagtutulungan ang mga tao at robot. Bawat isa ay nag-aambag ng kanilang natatanging lakas para bumuo ng isang mas magandang bukas.